Sa paglilibot ni ka-T H sa kanyang sinusuring lugar ay meron siyang nadatnan na isang kakaibang bato na may patag na ibabaw. At ang sadyang kakaiba dito ay may nakaukit sa ibabaw nito na isang ulo ng isda na may malaking butas na siyang nagsisilbi nitong mata. Dahil sa walang ideya si ka-T H sa posibleng kahulugan nito bilang isang Yamashita treasure na marka, ay naisipan niya itong kuhanan ng larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na kuha ni ka-T H sa naturang bato na kanyang natagpuan. Ating nakikita dito ang isang patag na bato kung saan ay may nakaukit na ulo ng isda. Meron din itong isang bilog na butas na siyang parang nagsisilbi nitong mata. Base sa aking pagsusuri sa pagkakagawa ng naturang marka ay posibleng isa itong lehitimong marka. Pero mas higit nating mapapatunayan kung ating tatahakin ang naturang direksyon na ipinapahiwatig nito. Ang isdang marka. Alam naman nating lahat na ang mga isda ay isa itong uri ng pagkain. At bilang mga treasure hunters, ang salitang pagkain ay meron itong kaugnayan sa mga nakatagong deposito. Kaya sa madaling salita, ang mga isdang marka ay nagbibigay ng direktang palatandaan kung saan nakabaon o nakatago ang deposito. Maliban sa pagkain, ang mga isda ay naninirahan sa mga matubig na lugar. Ito ay may kaugnayan sa kahulugan ng mga isdang marka kung saan ay nagbibigay ng palatandaan na ang deposito ay nakatago sa lugar na may tubig. Kaya maaaring ito ay isa itong ilog, sapa, bukal, waterfalls o kahit anumang lugar na may tubig. Ang isdang marka ay maaari na rin itong ihalintulad sa mga arrow sign na marka. Kung mapapansin natin, ang ulo ng isda ay parang hugis arrowhead. Kaya kung saan nakaturo ang patulis nitong ulo ay ito mismo ang naturang direksyon na siyang ating tatahakin. Pagdating dito sa naturang isdang marka na nadatnan ni ka-T H, para makumpirma kung ito ay isang lehitimong marka, ay ating tahakin ang direksyon kung saan nakaharap ang ulo nito. Kapag ito ay ating tinahak at ating narating ang isang matubig na lugar, ibig sabihin ay isa itong lehitimong marka. Ang masasabi ko kay ka-T H.
Tahakin mo ang direksyon kung saan nakaharap ang naturang marka na ito hanggang sa iyong marating ang isang matubig na lugar. Gaya ng aking sinabi kanina, maaaring ito ay isang ilog, sapa, bukal at waterfalls. At kung iyong narating ang matubig na lugar, ang sunod na hakbang ay suriin mong mabuti ito para hanapin ang kasunod na importanteng marka. Sapagkat ang kasunod na markang ito ang siyang magbibigay ng palatandaan sa saktong digging spot o kung saan nakabaon ang mahalagang bagay. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.